So yun, mga idol, dito kami ngayon sa Iloilo Esplanade at kasama natin si Adrian Mike.
Hello, mga abyan, maayong adlaw. Diri kita subong sa may Iloilo Esplanade. Nagtipon-tipon diri ang mga Ilonggo, no? Iloilo Content Creator Society kay ma-meet up, collab kita diri. And then patukod kita grupo kung anong maayo kag ang, siyempre ang hambal naton kung ano nga tinutuyo sa mga Ilonggo content creator, no? Buligay kag mag-enjoy, makita mga bag-ong mga abyan, no?
Yes. Thank you so much and
Hi, mga bro, Ilbo. <laughs> So, ari kami subong diri, ma-support kami sa tawag nga Ilonggo Brother Society. So, mabuligay kami kung ano namon pwede mabulig sa Iloilo, sa community. So, Ilbo.
Yes, ikaw.
Hello, mga ka-Ilonggo, ari ako sa Iloilo Esplanade. Pa, ano, lagaw-lagaw lang, ah.
Imo, idol.
Ari ko subong sa upod namon ang mga content creator di sa Iloilo, kag upod man si ang nag-organize sa Iloilo Vlog Creator, si Abyan Mike, at ikaw, Abyan, kag sa mga baguhan nga nakamit namon subong. Thank you ka follow and share kay Kuya Els Vlog, and like.
Yes. Imo, idol.
What's up, mga amigo, mga amiga? Dito subong sa isa ta ka amigo nga vlogger man na sa mga 300 followers ko dyan, kag well, hindi pa followers, so support lang sa page ni Sir, na Sir?
GalawangBert TV.
GalawangBert TV. So, amo lang na, mga amigo, ah. So, amo lang na, God bless everyone.
Yes, imo.
Hello, mga kabiyahe, this is Biyahe ni Jonski. Kung hindi pa kayo nakapag-follow sa akin, mag-follow na po kayo. This is Biyahe ni Jonski.
Yes.
Hi guys, good afternoon. The name of our page is Team Buddy. Please like and share. Ang ating content is about uplifting and entertaining videos para naman masaya kayo at saka kung gusto nyong mataas yung moral natin, mapapanood nyo rin. Thank you.
Ikaw, idol? Wait lang daw. So yan lang, mga idol. Thank you so much sa mga solid support and dito kami ngayon at magawa ng collaboration. So, bye-bye.